Finally, papunta na kaming Mexico. Andito yung passport ko.
Hola, ayer fui a Mexico, Pampanga a cantar en un concierto en la parroquia. El nombre de la parroquia es Parroquia de la Anunciación del Señor, o en inglés, Parish of the Lord's Annunciation. No sé por qué estoy usando el idioma español aquí en este video. Estoy cansado de usar Google Translate. Tapos sa Pilipinas lang naman to.
So, kasama ko ngayon si Mike Shimamoto and wife Trixie. Ay, hindi ko pala sponsor.
Kumakain kami ng Mexican food. Ang ganda na naging view ko sa misa dahil on the dot ako dumating. Okay naman yung view namin kasi at least napuno yung simbahan. Kailangan mo lang talaga ng humility at tiyaga na yan ang view na nakuha mo. At ayun, nag-start na nga ang concert na Magnificat na isang Thanksgiving ng parish para sa kanilang parishioners. Pareho kaming kinakabahan ng aking friend na si Jewel na kakanta din later. At ayun na nga, tinawag na ako sa stage at medyo shy ako. Alam mo naman na bida-bida ako kaya humingi ako ng smoke. Nakulangan ako sa smoke.
Sings of the God who brings you life to earth in me. My spirit soars on the wings of my
I would like to thank the Department of Foreign Affairs for allowing me to be here in Mexico today, even without flying. Nasa yung immigration? Kasi dala ko yung passport. Sino ba ito? Grabe, napaka-lively yung audience, ha? Woo! Okay.
Some people live for fortune. Some Just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Sa'yo lamang ang puso ko. Sa'yo lamang ang buhay ko.
So natapos din yung performance ko and I had to say goodbye to the audience. Pero napansin ko lang na yung ilaw parang kinukuha ako ni Lord. Pagkakuha ko ng microphone, nakaisip pa ako ng huling pagpapatawa. I think nakagawa tuloy ako ng choreography ng Ang Puso Ko'y Nagpupuri dahil sa event na ito.
Hello, Mexico!
Sisters and brothers, thank you for being with us. That concludes our night of love, laughter, and thanksgiving, presented to us by the Parish of Our Lord's Annunciation. May God's love and Mercy
Yun lang.
Teach me to trust in... Sige, game, game. Lapit ka, maingay doon. Okay. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding, 'cause I just forget you won't give me what I can't bear. Take me out of the dark, my Lord, I don't wanna be there. Ooh, ooh.